Kumusta mga ka-healthy? Welcome sa ating grocery check. Healthy ba o hindi? Kung naghahanap ka ng mas malusog na option sa inyong groceries, tamang-tama ang video na ito. Alam niyo ba, hindi lahat ng gatas sa groceries ay totoong gatas. Ngayon, susuriin natin ang nutrition facts ng full cream milk mula sa Bear Brand, Milk Magic at Arla. Alin sa kanila ang mas healthy para sa iyo? Tara, samahan niyo ako at alamin natin. Mga mamis, ano po ba ang kadalasan ninyong binibili na gatas para sa inyong mga kids? Iniinom natin ang gatas dahil sa benepisyo nito para maging malakas at may sustansya. Pero papaano kung hindi pala pure milk ang nabibili natin? Ngayon, tingnan natin kung alin dito ang pinaka-healthy na option. Unahin natin ang Bear Brand. Karamihan bumibili nitong gatas mula sa Nestle dahil ito ang kinalakihan. Tingnan natin ang ingredients nito: water, milk products, sugar, stabilizers, natural flavor, and vegetable oil. Dahil mayroon itong sugar and vegetable oil, nababawasan nito ang pagkasustansya ng product kasi mataas ito sa fats at sugar added. Tingnan naman natin ngayon ang Milk Magic. Sa tatlong brands ng gatas dito, ito ang pinakamura. Mayroon itong water, non-fat milk solids, and anhydrous milk fat. Habang nagbibigay ito ng kaunting nutritional na benepisyo tulad ng protein at calcium. Hindi ito mayaman sa natural fats. Ang Arla naman kakaiba sa ibang brands dahil purong organic whole milk ang laman nito. Wala itong dagdag na mga preservatives or artificial na ingredients. Kaya't natural at mas malinis kung hinahanap mo ang pinakamalapit at tunay at purong gatas, Arla ang swak na choice. Samples lamang ito ng mga brands ng groceries. Kung pipili kayo ng gatas, dapat pure milk lang at walang halong preservatives. Marami tayong options kaya ugaliin at tingnan lagi ang ingredients and nutrition facts para malaman ang best and healthiest option para sa'yo. Kaya next time na mamimili ka, siguraduhin mo muna kung healthy ba o hindi. Hanggang sa muli, mga ka-healthy!